Oh, what's up mga kagapay? Ay, sumami! Yan po ang exercise namin para lumaki ang buka ng hita at tumaas. Yan po ang sekreto ko. Kailangan po ay malaki ang hakbang para po hinihingal na ako. <laughs> Okay, ay salamat po. Ito nga pala ay uh, kaya ako tinatakpan ito ng uh, seal type ito para hindi lumabas yung uh, kanyang moisture, yung kanyang lamig dito sa box na to. Bali itong box na to, ito ang uh, control dito papunta roon sa loob, pag ano, pababa. Yan na yung pababa, yan. Bali dito siya. Ito. So ayun, maraming salamat sa inyo. Salamat po muli sa inyo sa pag-view ng video ito. Thank you for watching. Bale yan ay Bale yung piping na yan ay para sa freezer. Ito sa freezer. At ito naman yung junction box nung sa freezer. Tapos yun, ito yung isa sa chiller yan. Tapos ito isang freezer. Pupunta roon. Tapos yan, junction box naman ang isa.
Tapos nagbaybay siya doon. Yung tubo niya, tsaka wiring niya. Ayan, kung mapapansin nyo mahaba ito. Ayan. Bale ito ay dito sa sa heater ito. Door heater na linya. Ayan. At ito naman ay para sa electronics na control. Ayan. Ang taron. Ang taron yan. May visor rito. Corner, tapos ang taron. Ganon. Ito ay chiller ito. fifteen horsepower. Ayan. Water electronics yan. Tapos yan. Ito yung junction box. So wala na lang ito ito. Sadyang marami pa rito sa taas dahil uh, hindi naman kami na maglilinis nito, kundi yung uh, cleaner na dito sa warehouse na to ang siya maglilinis nitong mga kalat na iniwan namin. Sila ni maglilinis dyan, ayan. So ito na yung kabuuan ng cold storage. Ito na yan, ayan. Ito naman yung yan, back to. Hmm. So na yan. So ayun, mamaya pupunta tayo dun sa sa machine. Bali na dito ako ngayon sa loob ng cold storage, uh, kung saan na ito ay gumagana na. Ayan. Uh, umaandar na siya. Umaandar na silang dalawa. Ayan. Bali umuusok na yan. Mapapansin niyo yung umuusok ngayon. Umuusok na yan sa lamig. Negative eighteen ang aming uh, setting nito. Ayan. Hindi po yan uh, usok ng apoy. Yan po yung usok ng lamig. Kung makikita niyo at mapapansin niyo po yung usok ng lamig yan. Sa lamig po niyan ay uh, umuusok.
Yung pong nababalot na yon, kung napapansin nyo may kulay itim, yun po ay drainage. Binalutan po namin yan ng uh, rubber insulation nang sa ganun po ay hindi magyelo ang uh, tubig na dadaloy sa oras na magkaroon ng tubig o nag-defrosting siya ay <laughs> hindi siya magyayelo. Aside from that po ay meron po yan na heater sa loob, yung tubo niyan. Ganon din po yon. Ayun yung isa na yon, ganun pares lang po sila ng sistema. Ayan. Kaya papansin nyo ay uh, nag-uusok. Ito po ang loob ng cold storage, mga kaibigan, mga ka-subscriber ko. Ayan. Bali ito ay warehouse. Ayan. Ayun, maraming salamat sa inyo muli sa inyong uh, subaybay. Paalam na po at uh, malamig na po dito sa loob.